One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hi guys! Welcome back uli sa aking channel at muli po ako uli si Mikee Gel. So ngayon guys, gagawa po tayo ng hotdog pillowcase. Yan. At magpapasalamat nga po pala uli ako sa lahat ng sumusuporta hanggang ngayon sa aking munting channel. Ayan. So, at saka po doon sa mga nagtatanong, ang lagi ko pong ginagamit na tela, lalo na po sa bedsheet at saka punda ay semi-cotton at saka polycotton. Yun po ang madalas kong gamitin. At nais ko din lang po ipaalam sa inyo na ako po ay hindi po talaga ako mananahi. Uh, lahat po ng ginagawa ko sa ngayon ay pinipilit ko po siyang gawin ng maayos dahil wala po akong trabaho. Ayan. So, pansamantala, yun po ang pinagkakakitaan ko sa ngayon. Basta yun guys, ang gagawin po natin ngayon ay hotdog pillowcase. So, ito po yun, oh. Ayan. Yan po siya. Ito po ang aking nagawa. Ayan, diba? So, oh. Medyo lambutin yung aking hotdog. Ayan. So, kung gusto nyo pong malaman kung paano ko to ginawa, samahan nyo ako hanggang dulo. At huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, subscribe, at isama nyo na rin ang bell button para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. And thank you po ulit sa lahat ng nag-support. Ayun lang po. So, tara guys, samahan nyo po ako. So, ang haba po ng ating tela ay forty-seven inches. So, susukat po tayo ngayon ng forty-seven inches. Tinupi ko po ang tela sa apat dahil dalawa po yung aking gagawing punda. So, ayan po. Tapos ngayon, susukat po tayo ng twenty-five inches width. At nilagyan ko po ito ng markings at ginuhitan ko po ng straight line para mabilis po ang paggugupit at hindi po tabi-tabingi. So, ayan guys, dalawa na po yan. And then, ang atin pong sunod na gagawin ay gumupit po ako ng dalawang garter na may sukat na eleven inches. Para po ito sa dalawang dulo ng ating gagawing punda.
Ngayon naman po guys, ang gag- sunod nating gagawin ay tinupi ko ang punda sa dalawa. Ang haba po ng una natin is thirty-six. So susukat po tayo ng eighteen and then guguhitan ko po ito para dito po natin ikakabit ang garter. Mamaya pag tayo po ay magtatahi na. So ayan na guys, ngayon po tatahi na po tayo. So ang una po nating gagawin, ang una nating tatahiin po ay ang magkabilang dulo ng haba ng punda. Sa pagtatahi naman po, yun po ang ating uunahin. Yung dulo po ng haba, yung dalawang dulo ng haba ng punda ang ating tatahiin. So pag natapos nyo po yung isang dulo, saka nyo naman po isunod yung isa pang dulo. Pagkatapos naman po ng magkabilang dulo, ang sunod po nating gagawin ay ang pagkakabit ng garter. So ayan po, dyan po natin, yung linyang yan, dyan natin ilalagay ang ating garter. So habang tinatahi po natin ang ating garter, ay dapat po hinihila po yung garter habang tinatahi po. Ayan, tingnan nyo lang po ito kung paano ginagawa. Madali lang po ang paggagawa ng punda. Ayan po, oh. Hihilahin po natin. Habang tinatahi, hila lang po hanggang dulo. Hanggang sa matapos po natin to, kailangan hilahin natin yung garter. Pagkatapos po natin ikabit yung garter, ngayon naman po yung pinaka-body na po niya ang tatahiin natin. So ganito po ang pagtatahi, unang tahi po. Dahil po mamaya, i-overlap po natin yan. Kailangan lang po pantay po siya. Ayan, papantayin natin siya bago natin siya tahiin.
Matapos natin tahiin, ngayon naman po ay babaliktarin po natin para sa final nating tahi dahil ito po ay overlap. Wala tayong edging, wala tayong lock, kaya overlap. So ayan, babaliktarin lang po natin siya ng ganyan. Tapos, doon kung saan natin siya tinahian kanina, doon po tayo mag-uumpisa uli magtahi. So matapos po natin tahiin ng ganito, ngayon naman po ang gagawin natin ay babaliktarin na po natin siya. So ayan na guys, pag nabaliktad na natin, tapos na. So ito na po ang ating hotdog pillowcase. Ayan na po. Yan. Kung may mga tanong po kayo guys, pwede po kayo magtanong. Mag-iwan lang po kayo ng comment sa aking comment box at yun po ay sasagutin ko po agad. At huwag nyo pong kalimutan i-like, share, subscribe at isama nyo na rin ang bell button para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. Yun lang guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin.